Finally guys, arrive na tayo. Sakay-sakay na kami.
Solo flight po tayo na sumakay dito sa may Ferris wheel. Siyempre may kasama po tayong ibang mga lahi at mga kajamming na iba't ibang persona. So, nakikita natin sa kapaligiran po ay unti-unting bumababa po yung Ferris wheel at it takes na 15 minutes po yung itinatagal at dalawang ikot na binibigay sa iyo para masilayan mo yung ganda dito sa taas talaga. At syempre pagka nag-side ka at titingnan mo talaga mula sa taas, nakakaliyo at nakakangilo sa tayog. Pero syempre enjoy lang po tayo dito kasi minsan lang ito mangyari. At dumating ako dito, medyo mahaba-haba na rin yung pila kaya talagang nagtiyaga ako para lang makasakay. And this is my second time at last time na sumakay kami dito ni na Heidi is gabi, kaya inulit ko ulit like katulad sa ibang way na sumakay ako sa city bus, gabi rin, kaya inulit-ulit ko para maranasan ko rin yung view pagka ganitong araw.
At sumakay nga po tayo dyan. Okay guys, so sumakay po tayo ng AIA by PLC sa Ferris wheel po. Ayan. At tayo po ngayon ay maglalakad papuntang Admiralty Tower. At kukuha po tayo ng MTR doon. So habang tayo po ay naglalakad, so dito na po tayo magdadaan. So ito po yung Central.
Kung gustong sumakay is $20 lang yan. At saka meron po silang ano po dito, Hong Kong Wine Dine, Best of All Worlds. Kailangan mong magbayad bago pumasok dyan. So aside from this Kowloon or Olympic. So dire-diretso lang tayo ngayon papuntang Tamar, guys. Dire-diretso lang. At ito po yung Pier 10. Wow, ang daming tao dito. Grabe.
Ang buhay sa mundo ay isang paglalakbay. Hindi mo alam kung ano ang naghihintay. Kaya marapat na tayo'y maging matibay at manalig sa Diyos na siyang gumabay. Sa landas na tinatahak natin ngayon, huwag nating kalimutan ang aral ng kahapon. Ito'y magagamit sa darating nating bukas o isang bukas na walang katumbas. Ngayon tayo patuloy pang nakikipagsapalaran dito sa mundong walang katiyakan. At lagi nating iisipin na ang oras ay di napipigilan, kaya buhay natin gawing makabuluhan. Naway maging makulay ang pagtatapos nitong paglalakbay. Paglalakbay na nakasalalay sa ating mga kamay, kaya dapat tayo'y maging todo bigay upang makamit ang inaasam na tagumpay. Parang awit lang, no? <laughs> Sabi nga sa pag-ibig, tinadhana pero hindi pinagtagpo. Katulad ng mga Doremon na nakikita natin sa ngayon na pinagkakaguluhan ng maraming tao, siyempre may kanya rin pag-ibig na ating Nakikita na hindi talaga tinatadhana pero hindi rin pinagtagpo. Kumbaga tinadhana pero hindi pinagtagpo or tinadhana pero hindi talaga sila ang nagkatuluyan. Di ba't hindi patas ang mundo? Sadyang pinaglapit man ang ating mga puso, pinaglayo naman ang landas ko sa'yo. Tayo may tinadhana pero di naman pinagtagpo. Ikaw ang ilaw, ako ang dilim. Ikaw ang bunyag, ako ay lihim. Ang pagtangi ng puso ng bawat isa'y malalim. Ang pagsuyo sana maibulong mo sa akin ng mataimtim. Ikaw ang tuwa, ako ang luha. Ika'y maaliwalas at ako ay lubha. Nais ko ang pagsinta mo'y makasalamuha sa kabilang mundo. Laman puso ko'y iyong nakuha. Naks naman. Napakasarap naman talaga na kapag ka umiibig ka. Pero, yun nga, umibig ka sa taong akala mo ay sa'yo na, pero hindi naman pala sa'yo itinadhana. Masarap sabihin ang I love you, salitang masarap pakinggan, pero mahirap paniwalaan. Ang salitang I miss you, masarap sa pakiramdam, pero ang tanong, totoo ba yan? Ang mga pangako, salitang madaling bitawan, pero mahirap panindigan. Sabi nga, tayo na ba forever? Salitang akala mo walang hangganan, pero bukas, bigla kang iiwan. Agoy, napakasakit naman noon. For inspiring friendships, I advise you guys, huwag kayong humanap ng kaibigang makakaintindi sa inyo. Hanapin ang kaibigang hindi ka maiintindihan pero hindi ka rin iiwan. Yun ang the best. Nakakaintindi nga, pero lagi namang nawawala. Pero kapag ka hindi ka naiintindihan at hindi ka naman iniiwan, yung friendship, yun ang best. I-keep mo yung kaibigan na kahit di kayo palaging nag-uusap at di nagkikita, yung friendship nyo nanatiling matibay at never nawawala. Sabi nga, kapag marunong ka makisama, kakaibiganin ka. Kahit wala kang pera. <laughs> Salamat sa mga kaibigan ko. Kahit na minsan mapang-asar kayo, nasasaktan nyo ako, nababatukan nyo ako, hindi nyo ako iniwan. At syempre, mas mainam maglakad sa dilim kasama ang kaibigan kaysa maglakad ng mag-isa ka sa liwanag. At yun, natapos din ang ating mga inspiring message. At dito na po tayo magtatapos, guys. And thank you so much kasi tapos na rin to. At si Doremon po ay umahon na mula sa karagatan at pinagkakaguluhan na po siya. Kaya po maraming tao dito ngayon sa Tamar kasi nga po yung mga nakikita nating water parade ay ginanap po dyan dito sa Tamar, Hong Kong. At kaya natin nakikita sobrang dami na tao. At hindi lang syempre yung ating mga kababayan sa paligid, at syempre po yung mga turista at yung mga maglalaro dyan sa water parade na yan. So, yun lang, guys. And thank you so much po and God bless us all. See you soon sa ating next vlog. Paalam!